Dito, Lugs.
Kaganito ang vibes ay parang yung mga mahal natin sa buhay, nasa kabilang buhay na, ay parang mga nagsasaya sa langit.
Oo.
<laughs> Honey.
Siguro lumuluha rin dahil nakikita nilang bumabalik yung kanilang mga mahal sa buhay at inaalala sila.
Oo nga, ano. Hello po mga kadilag!
At gwapo lang.
Welcome back sa aming YouTube channel.
Channel.
So for today's vlog ay pupunta po kami ng sementeryo ni Lugs.
Yan, dahil po ngayon mga kadilag, alam naman po natin na ngayon ay Undas o ngayon ay All Saints Day at bukas naman po ay All Souls Day.
At bilang paggunita sa mga yumao nating mahal sa buhay ay atin pong dadalawin, amin pong dadalawin ni Lugs.
Po, ang kanilang mga puntod.
Mm-hmm.
So ito po mga kadilag, para po sa inyong information ay kami po ay yearly na pumupunta sa mga puntod ng mga mahal namin sa buhay at amin po silang binibisita, lalo na po ngayong Undas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ngayon kadilag ay sakto at hindi umuulan. Kanina po ay maulan, kaya medyo pahapon na rin po kami pumunta.
Yeah. Tsaka magandang oras ito dahil kanina panigurado ay dagsa ang mga tao.
Oo.
Ay dito naman sa atin hindi ganayon kadami. Pero siguro sa Infanta ang medyo madami.
Medyo madami. So kami po ay pupunta ng mga kadilag.
Oo.
Ayan, let's go!
Kami po'y paalis na mga kadilag. Yan, at papunta na po kami sa sementeryo. So maganda po ang panahon. Hindi pa umuulan. Malilong. At dayon po si Chloe.
<laughs>
Chloe, nagpunta na kayo ng sementeryo?
Punta ka na sa nanay.
Punta na daw. Let's go.
Punta tayo. Let's go.
At by di po si Nikikilig, bibili.
<laughs> Anong bibili mo ni Kikilig?
Kapatid ni Nikikilig yan, ang aking kaibigan.
Ah, kapatid.
Malapit na po kami sa sementeryo.
Saan ka bibili? Dito na?
Dito na kita bibili ng bulaklak.
O ano? Dito na? O doon? Doon na.
Doon na, sa malapit. Kami po ay bumaba na ng motor. Dahil bawal po palang ipasok sa loob ng sementeryo yung motor. Kaya magpa-park.
Taon-taon po naman yung ginagawa.
Kuya, babayaran na ba?
Ayan, at merong bayad. May fee palahan eh. So dahil ngayon ay undas, ay mayroong mga naka-duty frontliners. Ayan. Naririto ang ating masisipag na BFP ng Infanta.
Kala ko lang dito eh. Yeah.
At narito pala si Tito. <laughs> Hello, Tito. Duty. Kami pa bibisita kay nanay.
<laughs>
Ay, wala na nga pala kami ng tinda.
Ah! <laughs> Abay, naka-record dito. Wala. <laughs> Baka mamaya pagka-upload ay. Cut, cut, cut. <laughs> Siya po ay asawa ni Tita Jig eh. Oh, kami po dito na ah. Ah. Kami po ay narito sa sementeryo ng Infanta.
Ate, bibili na ng kandila.
Ha? Madami pala dito mabibila na ano ay kandila, bulaklak.
Magkano po sa kandila?
Itong magkano ah, ganito po yun, 10 piso. Sige, dalawa, dalawa lang.
Posporo po, ma'am.
Meron na po. Aray ko, aray ko.
Ah, <laughs> sorry.
<laughs> Natawa tuloy si ate.
Bibili na po kami ng kandila ni Kadilag.
Magkano po sa bulaklak? 130?
Sa kandila yung magkano po?
10 piso.
10. Ay, paggamit na po yung magkano? <laughs> Ay, wala. <laughs> Sorry. Yan.
Ito po na yan. Tapos ay, magkano po ito? So dito sa may madadaanan ay madaming nagbebenta ng bulaklak.
Salamat po, ate.
Salamat po. Ako na may dala ng posporo.
Yan.
Salamat po, ma'am.
Thank you po.
Dadalhin natin sa aking lolo at lola. Madaming tao, Lugs.
Ay, may mga kulay pa.
Oo.
Pabili na po kami.
Ay, katay nakabili na.
Oo.
Buti, Lugs, at malapit lang yung atang lakad din.
Ah.
Yung nakang-exercise na din.
Good choice din na hindi na natin napapasok yung motor. At tiyak na magta-traffic.
Oo.
Malapit na naman, pwede na yung ano ay.
Mahirapan.
Ano kaya ang tawag dito?
Aba, may libreng sakay.
Sa general na parang tawag ay paiyakan na eh.
Ay, di ko lang alam dito.
Oo. Aba, may libre sakay naman pala. For senior citizen.
Baka yung sa barangay. Wow. Ah, pagka seniors, mga buntis, PWDs.
Senior, mga buntis, OPW.
Madaming tao. So, dito na po ang inuna namin sa Infanta. Para kami ay, kumbaga, kahit gabihin, pagka sanakar na, ay ayos lang, malapit na sa bahay. Han.
Mm.
Kami po ay napasok na.
Ay, dito pala ano ito?
Ha? Oo.
May public dito pala.
May public CR na, han.
Tanda mo pa, Kadilag, kung saan.
Oo, hinahanap ko nga. Pero yun ay doon sa may kubo. Kubo.
Ayun, malapit na tayo.
Lapit na.
Medyo maputik na lang. Dito na kami dadaan.
Dito ka sa kabila.
Kabila.
Dito, Lugs. Kidaan po. Doon ah. Ah, diyan, pwede din dito.
Pwede din dito makikita.
Ah.
Makikitawid lang.
Kikidaan po.
Dadaan sa madulas.
Mm.
So, magkasama na sa puntod yung aking lolo at lola. Ito ay tatay at nanay ni Papa. Si Jesus. Jesus ang pangalan ng lolo ko, Lugs. Tapos ay ang lola ay Nena. Tapos ay si Lolo Jesus, kaya Jesus ay December 25 pinanganak. Ako ay mag-isindi na lang kandila. Ay, pagka ako'y bumibisita din dito, madalas ay kasama ko si Lugs. <laughs> Nung nakaraang bisita natin dito ay parang ilang months ang nakakalipasan.
Mm.
Ayan, kahit hindi po undas, ay kami po ay nabisita din dito. Pagka napapapunta ng Infanta. So, ang papa ko po ay taga Infanta, tapos ay si mama ay taga Nara. Ayan, at ako po ay may dala ding flowers para sa nanay, tsaka kay tatay. Ay, namatay ang isang kandila.
Kami po ay kada taon ay pumupunta dito kapag kaundas ni Kadilag.
Una natang punta dito Kadilag ay ano ay 2016.
Mahal. Oo. At noon ay si tatay pala.
2015 pala, 2015.
Oo, si tatay pala ang noon nang nawala na.
Mm. Oo, after na yun ay oo, 2000.
Ako'y baby pa ay wala na si
Mm.
parang 3 months old pa lang ako na yun ay nawala na si tatay.
Um, so kami po ay lagi napunta dito ni Kadilag simula 2015. Tapos ay kayon kada undas. So nga po si Lolo Jesus pala ang tapos ayun ngayon po ay kasama na rin po si Lola Nina.
Dati kapag ka tayo napunta dito, yun na, diretso na tayo kay nanay.
Oo, sa mga nanay at doon ay nakikipagkwentuhan pa tayo.
<laughs> Oo, yung akin pong lola ay mahilig magluto yun. Di ba lagi pagka tayo pumupunta doon ay, oo, pagka tayo pumupunta doon ay lagi nagluluto.
Mm. Pati nung graduation mo, siya nagluluto na yun. Oo.
Tapos ay lagi katong pinapakain.
Mm.
<laughs> Sabi pa nga, payat daw katong dalawa na yun.
<laughs> Oo nga.
<laughs> Naalala ko pa si nanay. Si nanay ay sweet sa lahat ng apo niya at nung kami maliliit pa. Ayun ay hindi namamayagan na ang bawat isang apo niya ay walang pasalubong sa kanya. Alam mo yung batuta, yung tinapay.
Mm. Oo.
Ganun lagi ang pasalubong niya sa amin. Tapos ay yung tinapay na matigas, nakalimutan ko na yung tawag ay.
Ah.
Basta yung nabibili sa bakery na yung parang pa-square, yung malutong, yung medyo malutong.
Mm. Oo.
Nakalimutan ko na, nasa dulo na ng dila ko ay.
<laughs> Namamatay ang kandila. 'Pag ano ilipat mo na lang doon sa kabila, kabilang side.
Ayo. Dito kaya sa may kuwan na.
Sige at medyo mahangin po mga kadilag.
Dito ko na lang sa may duluhan para covered.
Oo. Para hindi namamatay ang kandila. Kasi dito mo na lang at may mga nadaan diyan ay.
Oo nga, may
Yan.
si nanay. Si nanay nabubuhay pa eh. Yun ay pagka yung sa mga luto-luto nating vlog ay baka <laughs> lagi-lagi din natin kasama.
Mm. <chuckles>
At tayo sa kanya magpapaturo ng mga recipes. Ang paborito kong ano ni nanay na niluluto na ulam ay dinuguan at saka yung bopis.
Oo nga.
Yun ang kanyang ano pinakang kumbaga yung specialty. Sa kalain pala.
Mm. Oo.
Sarap. Sarap magluto si nanay. Doon nagmana si Papa.
Iya.
Nakakamiss si nanay. Si Lolo Jesus naman, ay syempre ako yung baby pa nung nawala. Ay, pero nagkukwento sa akin si Mama, yun daw ay driver, parang jeepney driver.
Mm.
Tapos ay yung kauna-unahang, ano na nga, kapalaran, hindi pa Raymond, oh, ayun, driver daw na yun.
Oo, kapalaran, mm. Ah, di dun pala mana ang Tito Barok.
Oh, yeah.
Ano
<laughs> Yung anak,
ay mga pinagmanahan pala, yo.
Si nanay naman ay sa kanya nagmana halos lahat.
Lahat sa pagluluto.
Oo, sa pagluluto. Ang parang hindi lang masyadong nagluluto ay yung bunso, si Tito Untoy. Ah, mapapanood sa vlog.
Ah. <laughs>
Tsaka para si Tito Barok, parang si more on ano, driving.
Mm. Oo.
Nakatuwa. Kami po ay bibihirang magkita-kita, yung pong sa side ni Papa. At gawa na ngayon si Papa ay madalas din sa malayo, tapos ay iba niya mga kapatid. So yan, at nandito pa rin po kami. At hinihintay lang po namin na maano po yung kandila.
Oo.
<laughs>
So, kami maya-maya mga kadilag ay paalis na rin dahil medyo naambon na.
At saka mamaya ay tayo dadalaw pa sa kay nanay, sa Nakar naman.
Mm.
Tapos ay ikaw din sa lolo at lola.
Mm. So, tiyak ako kadilag na kung nabubuhay oh, naambon na.
Oh, naambon.
Dito tayo.
Naambon na mga kadilag.
Dito muna tayo.
Silong ka. Umuulan na po. Pero para namang ambon la ang hani.
Mm.
So parang kapag ka ganito ang vibes ay parang yung mga mahal natin sa buhay, nasa kabilang buhay na, ay parang mga nagsasaya sa langit.
Mm. Oo.
<laughs> Hani.
Siguro lumuluha rin dahil nakikita nilang bumabalik yung kanilang mga mahal sa buhay at inaalala sila.
Oo. Oo nga, hani. Pwede din, no.
Mm.
Pwede din namang tears of joy.
Oo, pwede.
<laughs>
So kami po ay nagpapatila lang ni Kadilag dahil biglang buhos po ng ulan. At iyon, parang pag narito ka rin Kadilag ay parang marami ka ding realization sa buhay, hani.
Parang isa doon ay, syempre tayo na may dadating din sa ano ngayon, pagkakataon ngayon na yung kumbaga mawawala din dito sa mundo.
Mm. Oo.
Parang ano kayang mangyayari after na yun, ano?
Oo.
Mapapaisip ka.
Sa
Tapos ay ilang dekada at ilang taon kaya na tayo ay maaalala.
Mm.
Parang ganun.
Alam mo ang pag-alala sa mga nagawa natin, dapat talaga tayo may iiwan na legacy sa mundong ito. Itong pagbablog na ito, ito'y parang legacy mo na rin, legacy natin.
Ay, one.
Oo, dahil 100 years from now, mapapanood ng mga apo, ng mga kamag-anak natin.
<laughs> Oo, pwede. Hindi na mawawala sa internet. Oo.
Oo, tapos yung sa akin naman, yung sa libro, 100 years from now, ano, parang part na ng legacy natin iyon.
Ay, oo.
So, yun ay parang sa buhay ay hindi kung ang pag-uusapan ay hindi kung paano ka namatay, kundi kung paano ka nabuhay sa mundo.
Tama.
Yan. At ano yung iniwan mo sa mundo. Kanina nga may nakita akong post ni Father Efren <laughs> sa shoutout. Ang undas daw ay nagpapaalaala na lahat tayo ay matotodas. <laughs> <laughs> Kaya ako'y napatawa.
<laughs> Pero totoo, oo.
Oo, ang undas ay nagpapaalala na lahat tayo ay matotodas.
Mm.
<laughs> Oo. So yun nga mga kadilag. Hindi kung paano, kung gaano kahaba tayo nabuhay, kundi kung paano tayo nabuhay sa mundo at ano yung iniwan natin. Oo.
Yes, tama.
So isa rin sa sigurado ako, Kadilag, dahil na-meet ko naman ang Nanay Nina ng halos 5 years, 2015 hanggang 2019.
Mm. Mm.
Halos 5 years na nakasama ko at na-meet ko ang Lola Nina. Tiyak ako na sobrang proud siya sa iyo at sa iyong pamilya.
Oo.
Dahil kung alam ko nakikita niya yung sitwasyon ninyo at kung paano ikaw, lalo na ikaw, kung paano ka nangarap para sa iyong pamilya at tinupad yung mga pangarap mo para sa iyong pamilya.
Mm.
So, very proud ang lola.
Nakaka-teary. <laughs> Parang ayoko nang kasama po si Lug sa ganitong moment.
<laughs> Very proud. Sigurado ako. Yan. <chuckles> Sigurado ako doon.
Charot. Ah.
So, yun. Nakakatuwa lang po mga kadilag dahil siyempre ngayon ay All Saints Day, araw ng mga santo, bukas ay araw ng mga kaluluwa.
Ah.
Ito yung panahon din para tayo ay magkaroon ng refleksyon o pagninilay-nilay na ang undas ay nagpapaalalang lahat tayo ay matotodas.
Mm. Na kumbaga dito sa mundo ay
<laughs> Ay.
tsaka isa din doon ay kumbaga yun nga, hindi natin masasabi ang oras, hindi natin masasabi kung kailan tayo mawawala.
Mm. Oo.
Kaya kumbaga ang buhay dapat ay i-enjoy mo lang, kumbaga kung saan ka magiging masaya, ayun lagi yung gawin mo.
Yan. Tama.
Kung masaya kang magmahal, palagi kang magmahal, yung parang gano'n gawin mo palagi.
Mm.
Dahil tomorrow is never guaranteed.
Kaya wow! Tama, very good.
Ah.
So yun mga kadilag, at parang natila na.
<laughs> Ah.
Kadilag, parang natila na. So salamat sa magandang refleksyon ngayong undas. At ito ay ating babaunin at magiging aral. So yun po, ano, let's go.
Ako yung magpapaalam lang kay nanay at tatay.
Okay.
At maya-maya po ay paalis na kami, nanay at tatay. Ako po ay babalik na lang po ulit sa mga susunod. Ayan. So ito pong pwesto ni nanay at tatay ay malapit dito sa may daan. Eh, ano din honey?
May nangangaral.
Nangangaral. Ayan, at kami po ay paalis na ni Lugs. Tiyan na tayo dumaan.
Alis na po kami, Lolo, Lola.
Bye-bye po. <laughs>
Na po kami ni Kadilag. Naalala ko nga pala, Kadilag, ma-share ko lang.
Oo.
Nung tayo ay bago pala, ang 2015, ako'y pinakilala mo sa Lolo Jesus. Buhay pa naman na si Lola Nina.
Oo.
Naalala ko lang yun. At gusto ko nga, pinakilala ko rin noon ay kana Lola at Lolo at Lola.
Ah.
So tayo mga kadilag, mga
Palabas na po kami ng sementeryo at madami pa rin po ang tao.
Mag-alas 4 na pero dagsa pa rin.
Yan ay hanggang ano pa, sa mga susunod na araw. Oh.
Hanggang bukas pa ito.
Nandito na po kami sa may labasan.
Much, much, much later.
At ngayon naman po ay on the way na kami papunta sa sementeryo po dito sa Nakar. So kami po bumalik pa sa bahay. At kanina ay medyo naulan-ulan na ambon. Wow, ganda lang din talaga dito.
Doon tayo pupunta sa may sementeryo.
Doon sa may mga ilaw.
Oo.
Naki maaga pa yung dumiliman eh.
Oo, yan ay ber months. Mas mahaba ang gabi.
Kaya nga. Oh. Nandito na po kami kaagad sa sementeryo.
Saan baga ang nanay?
Ayan, at kaunting dilim. Doon lang ngayon na banda sa may gitna.
Ay.
Kaunting dilim na lang at happy Halloween. <laughs>
<laughs> Marami pa rin naman pong tao dito mga kadilag. Kami ay ginabi na dito mga kadilag. Pero paggabi pa naman, saka marami pang tao.
Gandang tingnan nga pala ng kandila.
Oo.
So, si Nanay ay dito sa may bandang gitna. Ako'y nagdala na lang ng kandila.
Dito.
At sabi ni Mama may mga bulaklak na din daw.
Mm.
Tsaka kanina parang tayo wala na masyadong nakita nagbebenta dito. Dapat pala sa bayan na ako yung bumili din.
Oo.
Ay, bay din kay nanay.
Ay, pwede sa nanay.
Nilagyan ng mga ano,
May mga bulaklak na rin.
yung mga halaman.
Oo.
Gawa ng mga bagets. <laughs> Nanay. Sina Bibi ay galing na din dito kanina.
Saka sina Amar.
Ang ganda lang ni nanay.
Mm. We miss you, nanay.
Kailan lang. Si nanay nga pala yung magwa 1 year, ano na din. 1 year death anniversary sa 7.
Sa 7, honey.
November 7.
Ay, oo nga, honey. Mag-isang taon na.
Mga bata ay lagi dito. Sina Chloe, si Amara. Kaya <laughs> dala-dala yung ano, halaman. Butit hindi nawawala dito. Ito na may mga nakabase. Lagay sa plastic pala. Ay, nasaan ang mga ano?
Doon kata ka na itay.
Ay, hello po.
Oo. Ito yung kay Ate Marie.
An, nanay at
Nanay ni Mahal.
Rosemary Villanueva. Oo nga.
Ito naman ay si Mama Lynn, bunsong kapatid ni Nanay. Saka ang alam ko dito yung kay Itay.
Nakatabi din.
Magkalapit. Si Leia kay Inay.
Saan lugs ang inay?
Nung si Inay nabubuhay pa, kaya ko lagi na ito sinasama sa bundok. Gawa ng si Inay ay taga ano rin ay, sinasama niya ako lagi sa bundok. Tapos ay kapag kami nasa bundok, ay ako'y lagi niyang katabi pagtulog at ako'y mapapanglawin, <laughs> no, kay bata pa.
Iba ang mga memories sa mga lola at lolohan.
Oo.
Hindi mo makakalimutan.
Napakabait ni Inay sa akin, tsaka si Itay.
Sa akin ay si Nanay Nena din. Yung kaninang binisa kasi nanay din.
Lahat mababait, pati si Mama Lynn, si Itay, si Ate Marie. So, thank you sa inyo, sa inyong buhay.
Maliwanag lang pala dito. Oh, yan eh.
Maliwanag dito. May mga lights na nilagay.
May ilaw. Kaya nga. At ngayon po ay pabalik na kami. Dahil dumidilim na din.
Dumidilim na. Dito naman ay maayos. Maganda yung mga pasilidad dito sa cemetery.
Kaya nga.
Isa sa nangangalaga dito ay sina Ate Lea. Sila ang GSO sa General Service Office.
GSO. Ay, oo. Maganda pati ito. May mga pintura yung mga upuan.
Oo. Saka maayos yung facility yung dito.
Yan. At dito po ay talagang safe. Dahil may mga naka-duty na
Yung may mga naka-deployed na uniform personnel na 24 hours ay nagbabantay dito.
yes.
Para safe.
Oy.
Meron pong aso kaming nakita.
Amo kaya niya?
Siguro ano niya, best friend niya yung dinadalaw din niya. Dinadalaw din ng aso yung kanyang amo.
Dinadalaw. Yung amo nga niya. Kung si natulog lang di aalis ay.
Oo.
Ay, oo.